Catriona Gray, ninakawan ng mga passport at mga gamit sa London. Sa kanyang social media account, ibinahagi ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang kanilang sinapit ng kanyang mga kasama habang nasa London, kung saan sila ay nabiktima ng isang pagnanakaw. Ang insidente ay nangyari habang sila ay kumakain ng tanghalian bago tumungo sa airport para sa kanilang biyahe. Hindi inaasahan ni Catriona at ng kanyang grupo na sa simpleng pagkain nila sa isang lugar sa London ay mangyayari ang isang insidenteng magdadala ng takot at kaba sa kanilang mga puso. Ayon sa salaysay ni Catriona, lulan sila ng isang sasakyan nakaparada sa gilid ng kalsada habang sila ay abala sa kanilang pagkain. Sa mga sandaling yon, walang kamalay-malay ang buong grupo na may nangyayaring masama sa kanilang sasakyan. Sa kabila ng pagiging maingat nila sa kanilang mga biyahe, isang kawatan ang nakahanap ng pagkakataon para isagawa ang pagnanakaw. Sa pamamagitan ng pagbasag sa bintana ng sasakyan, nakuha ng mga magnanakaw ang mga mamahaling gamit na iniwan sa loob nito. Kabilang sa mga nawala ay ang kanilang mga passport at iba pang personal na gamit na tiyak na magbibigay ng malaking abala at stress sa kanilang biyahe. Hindi maikakaila na labis na naapektuhan si Catriona ng insidenteng ito. Sa kanyang pahayag sa social media, sinabi niya, "Robbed in the middle of London whilst stopping for lunch on the way to the airport. Our passports and belongings gone. Traumatized." Ang mga salitang ito ay sumasalamin sa takot at pangamba na kanyang naramdaman sa pangyayaring ito. Bagamat sanay na siya sa pagbabiyahe at nakaranas na ng iba't ibang sitwasyon, ang pagkawala ng kanilang mga passport at iba pang gamit ay isang bagay na hindi basta-basta malalampasan. Patuloy na binabantayan ng media at ng publiko ang sitwasyon ni Catriona matapos ang insidente. Marami ang nakikisimpatya sa kanyang pinagdadaanan at umaasang agad silang makakabangon mula sa pangyayaring ito. Sa kabila ng lahat, nananatiling matatag si Catriona at patuloy siya nagpapakita ng lakas ng loob sa kabila ng pagsubok na ito. Habang hindi pa nagbibigay ng karagdagang update si Catriona tungkol sa kanilang sitwasyon, ang mga balitang ito ay mabilis na kumalat, lalo na sa hanay ng mga kilalang personalidad na madalas mag-abroad. Marami sa kanila ang nagpaabot ng kanilang suporta kay Catriona, habang ang iba naman ay nagbahagi ng kanilang mga sariling karanasan sa pagkakaroon ng problema sa mga biyahe. Ang insidenteng ito ay naging paalala sa lahat ng mga nagbabiyahe na maging mas maingat at alerto sa kanilang mga gamit, lalo na ang kanilang mga dokumento tulad ng passport. Samantala, isang malaking issue rin sa mga celebrity ang pagkawala ng passport habang nasa ibang bansa. Ayon sa ilang mga kilalang personalidad, napakahirap mawala ng passport lalo na sa ibang bansa dahil sa tagal ng proseso sa pagkuha ng temporary passport.
Ang pagkawala ng passport ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa mga plano at maging sa trabaho ng isang individual, kaya't ito ay isang bagay na kailangang iwasan hanggat maaari. Sa kabilang banda, ang insidenteng ito ay nagdala rin ng pansin sa personal na buhay ni Catriona, lalo na sa estado ng kanilang relasyon ni Sam Milby. Matapos lumabas ang balitang may pinagdadaanan sila ni Sam, tila mas naging abala si Catriona sa kanyang mga biyahe sa iba't ibang bansa. Marami ang nakakapansin na mas pinipili na lamang ni Catriona na mag-focus sa kanyang mga adbokasya, trabaho at personal na kaligayahan sa halip na makisawsaw sa mga intriga at chismis. Bagamat tila tahimik na mga usapin tungkol sa kanyang personal na buhay, hindi maikakaila na isa pa rin si Catriona sa mga pinaka sinusubaybayan at hinahangaang personalidad sa bansa. Ang kanyang karisma at dedikasyon sa kanyang mga ginagawa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami. At ang kanyang lakas ng loob sa kabila ng mga pagsubok ay nagiging halimbawa ng tunay na kagandahang loob at katatagan. Sa ngayon, marami ang naghihintay ng karagdagang balita mula kay Catriona, lalo na kung paano nila malalampasan ang abalang dulot ng pagkawala ng kanilang mga passport. Siguradong madidelay ang kanilang pag-alis sa London dahil dito at maaaring kailanganin nilang dumaan sa mahabang proseso para makakuha ng bagong mga dokumento. Ang insidenteng ito ay hindi lamang isang personal na pagsubok para kay Catriona at sa kanyang mga kasama, kundi isang paalala rin sa lahat ng mga nagbabiyahe na mahalaga ang pagiging handa at alerto sa anumang maaaring mangyari. Kahit gaano ka pa kagaling sa pagpaplano at paghahanda, may mga pagkakataon na darating ang mga hindi inaasahang sitwasyon na susubok sa iyong kakayahan at determinasyon. Sa kabila ng nangyari, inaasahang si Catriona ay patuloy na magpapatuloy sa kanyang mga layunin at adbokasya.